Ano nangyari sa cellphone mo, Kagawad Jose? So, nagba-vlog kaming dalawa ngayon. Pupunta kaming Caloocan. Ayan, tingnan niyo yung cellphone niya. Napakatibay.
Papalitan ng iPhone yan.
Napakatibay ng cellphone.
Papalitan ng iPhone yan.
Napakatibay.
Magdala.
Oh?
Ako ba? O,
Ikaw, ba't inutusan mo ko?
ako ba magdala? Hindi, i-edit naman natin yan.
Yon, so shoutout sa inyo mga kaswabe. Ayan, yung kagawad natin, ano,
Pasaway.
Uy!
Hey!
nakagitna.
Nasa gitna yung motor niya kanina, why? Pasaway na kagawad.
Ihahatid tayo ni Kagawad Jose sa Caloocan. Titignan mo, wala naman nagbago eh. Ako pa rin to, yung kaibigan mo, yung pare mo. Ngayon lang naman nagbago eh. Bye! Bata ako na yung kagawad.
<laughs>
Oo daw. <laughs> Hindi tayo namukhaan.
Oo lang din ang oo yun. Ay, magulo! Ay!
Ganun lang ang hawak ng camera. Ganun lang. Ano mo siya? Yeah, what's up, yo?
Ah, kasama ko si... Pupunta kami ng 10 Avenue.
10th Avenue.
Kukunin lang namin ang motor ni General Kamote.
Sabay pa rin tayo, babalik tayo dito. Nakaporma lang ako.
Okay.
Di ba? Ano lang tayo magpatakbo? Chill.
Chill lang, suwabe lang na tao.
Chill, oo, chill lang.
Chill lang, parang ako kinakabahan sa'yo, General.
Eh, kapag inadjok mo ako, titinilan ko, pero pag hindi, hindi.
Chill lang.
Gawad! Mama! Sa akin! Uy!
Uy! <laughs>
Pinatuloy ako!
Tumalon. Tumalon yung kaluluwa ko doon, General.
Kaya kung may isang driver pa nga lang na tayo eh. Biglaan kasi yung meeting, biglaan.
Ba? Bagay, big bike yung dala mo.
Biglaan.
Kaya lang, pag bihira maangka sa'yo, talagang...
Hindi biglaan yung meeting. Hindi biglaan yung meeting. Papatid na lang ako eh.
May meeting kayo ngayon?
Eh, naiwan kasi yung motor ko dun eh.
Oo. Ano ba dala mo kanina yung sasakyan mo? Ay, iniwan mo ron sa shop mo?
Hindi, ano, yung motor ko nandoon.
Oo.
Iniwan ko kahapon.
Parang bagal. Kasi, pagawa ka sa amin.
Oh. Oh.
Para magiging ang takbo ng motor mo, bagal, bagal.
Uy! Magulo! <laughs> Luhan yan, General! Kinakabahan ako! <laughs>
Bagal motor.
Parang nawawala yung kaluluwa ko. Ay, nako!
Ang ganda ng taas, oh.
Uy, General! <laughs> Uy! Hindi to big bike, NMAX lang to!
Yeah.
Parang General!
Ganito. Uy, bakit ulit? Oo, lagi tayo mag-drive.
Mawawala yung kaluluwa ko sa'yo, General.
Hindi. Normal driving. Normal driving lang yun. Ayun tayo, lapit na tayo.
Saan ba? Dito lang? Sa ano?
Hindi.
Help lang, help. Yung ano? Hindi sa agad ng ano.
Counter steer tawag yun.
Natawag do.
Counter steer.
Hindi yung motor eh, no? Uy!
Titigil. Titigil yun.
<laughs> Ay, marami palang siya dito, no?
Ano pa ako pa? Ano muna tayo, manager Angel? Huwag mong
Alagay.
Wala tayo. Wala pala akong cash dito. Kailan tayo ako.
Saan ba? Saan ka ba magano?
Dito lang, o tara. Tama ka. Balik tayo, balik tayo. Ayun yung motor ko.
Yo. Okay.
Tayo lugi.
Ito,
Hindi naman dito.
kasi baka mawala naman tayo kaya
Bakit 24 na.
kaya sabihan mo lang, tignan namin yung adjustment ng kadena.
Ducati.
Pero, tanggalin mo yun. Tapos tanggal natin sa ano.
Dito kami ngayon sa paggawaan yan, ang bagong motor ni General.
Ano, pogi ah.
Galing lang pala mag-adjust dyan eh. Dyan lang pala oh.
Doon ano, ginarawas.
Tulak mo ba? Parang mo sa bato.
Dito pala yung mga paggawa ng mga big bike.
Kailangan ba naka-center?
Yan.
Sakay ka lang. Tingnan mo, pag member ka rito, pwede ka magbilyar. Pasok ka ron.
May bilyaran doon.
Oo. Tapos, kunan mo yung susi, ano? Pati yung ano,
Ano? Harley Davidson. Harley Davidson, ano. Oh, maganda ng mga motor dito. Lupit, ang ganda nito. Gandang motor yan. Ito pa, oh. Ayun, dito pala paggawa. Elevate Detailing. Ayan. Ganda, oh.